So mamayang tanghali guys ay pupunta po tayo sa Marikina para po sa pagsalang ng huling witness ng tape, doon po sa hearing para po sa preliminary injunction, yung pong kaso between uh, tape at T V J. Pero bago po yan ay uh, pag-usapan muna po natin tong uh, umuugong na balita, okay, na magbabalasahan, okay? Uh, kumbaga ilang months pa lang on the air yung pong uh, Tape Eat Bulaga ay uh, magpapalit na kaagad ng mga hosts. So yun po yung mga lumalabas na balita. Actually kahapon pa lang nababasa ko na. Nakikita ko na doon sa ibang mga vloggers na sinasabi na yun daw tape ay magbabawas ng mga hosts o dahil daw nalulugi. Okay? So ako naman, uh, syempre nagre-research tayo konti. Bago ko ilabas, syempre gusto ko munang pakinggan din yung side ng tape para at least pag pinresent ko sa inyo ay may pareho ng uh, panig, 'di ba? Kayo na lang bahalang maniwala kung saan nyo gustong uh, maniwala. I mean. So, ang sinasabi ng mga ibang vloggers na itong tape ay magbabawas ng mga host dahil daw nahihirapan na sa kanilang overhead, masyado daw magastos at uh, uh, baka uh, kumbaga palubog yung show, ganun yung sinasabi, okay? Uh, ayon naman dito sa post ng Board Productive, which uh, ako naniniwala ako yung kanilang uh, mga source ay galing diretso sa tape, ah. Kasi mukhang ano naman, mukhang galing sa tape naman talaga yung kanilang mga info na nakukuha. So ang sabi po nila dito, wala daw katotohanan na kaya magkakaroon ng balasahan ng mga host ang uh, Tape Eat Bulaga ay dahil nalulugi ito. Wala raw matatanggal na host pero magkakaroon ng pagbabago sa mga schedule ng mga host nito. So yun, according dito, wala daw matatanggal, babawasan lang siguro ng araw. O kasi daw, nakatakda na kasing sumalang sa taping ang ilan sa cast members ng uh, Tape Eat Bulaga na puro Sparkle G M A artists kaya hindi mo na sila makikita sa show. Napapabalitang magkakaroon ng bagong season ang Running Man Philippines, kaya kailangang mamili nila Buboy Villar, Kokoy De Santos at Glaiza De Castro kung anong proyekto ang pipiliin nila. Mas hectic ang schedule ni Glaiza dahil malapit na rin uh, ang taping ng sequel ng Encantadia na Sangre. Okay? So kasama pala siya doon. Si Glaiza, kaibigan, kaibigan namin yan and uh, model namin before sa Erase. So napakabait niya, napakabait na bata niyang si si Glaiza at mahusay na artista. Okay? So shout out kay <laughs> Glaiza. At isa pa sa frontrunner ng noontime show na si Isko Moreno ay nagsimula ng mag-taping para sa Black Rider ng G M A. Ayun, nakasama ko din nung isang araw yung anak ni Yorme, si Joaquin, kinukwento niya sa akin, nagte-taping na sila para doon sa Black Rider. So masaya din naman ako kasi merong merong ano, merong uh, teleserye itong si Yorme. At least, masusuportahan ko siya, mapopromote ko siya <laughs> doon sa teleserye niya. Hindi ko man siya masuportahan dito sa kanyang noontime show. Dahil nga sa nakaambang pagbabago sa schedule ng mga host, may kumakalat na naman na chismis na nalulugi raw ang tape. Uh, Eat Bulaga, kaya kailangan magbawas. Pero ito ay itinanggi ng napagtanungan. O, ito po yung sinabi nung kanilang source sa uh, Board Productive. Ah. Hindi totoo yan. Hindi nalulugi ang tape. In fact, if you will watch the show every day, padami ng padami ang sponsors ng uh, Tape Eat Bulaga. Last Saturday lang, thirty minutes and forty-five seconds ang commercial. Uh, yun daw yung sagot sa kanila nung uh, taga-tape. Uh, bawat uh, kada fifteen second na T V ads, kumikita ang tape na daang-daang libo, kaya hindi totoo na nalulugi ang tape, kaya pansamantalang hindi mapapanood ang ibang host. So, yun po ang sa side nung sa tape according to Board Productive. O pero sa mga vloggers, meron din siguro silang sariling source na sinasabi na baka nahihirapan ito pong tape sa expenses everyday, sa overhead, sa papremyo. Kasi ang laki nila din mamigay ng papremyo. In fairness sa tape, ha? Kumbaga ako, uh, pupurihin ko naman yan pag maganda ginagawa na namimigay ng pera sa mga kababayan natin. Maganda yan kasi may mga natutulungan sila. Pero kapag hindi ka naman sustainable, bigay ka lang ng bigay ng pera, ay hindi mo din kayang, uh, kumbaga, hindi mo din kayang ituloy-tuloy yung pamimigay ng pera kung walang bumabalik at pumapasok na pera na katapat nung nilalabas mo. So, tingnan po natin kung talaga bang uh, ito po ay bun, uh, galing lamang sa pagbabago ng mga schedule ng taping ng mga artist nila o talagang merong uh, difficulty sa finances ito pong tape. Alam naman natin, yung mga Jalosjos, malalim naman yan. 'Di ba? Ka- kahit ilang buwan silang nalulugi o ano, eh, kaya, kaya pa rin nilang, kumbaga <laughs> kaya nilang tiisin yan sa malalim nila na bulsa. Pero syempre, yun nga, kahit gaano, kahit gaano ka kayaman o kadaming pera, kapag sunod-sunod po yung pagkalugi, eh, umaaray din, sumasakit na din yung bulsa. So tingnan po natin kung, kung ano po ang mangyayari in the coming months habang tumatagal po yung show. Uh, may mga araw, uh, mas mataas sila ng ratings kaysa sa It's Showtime. O, pero kita naman po natin ang number one pa rin, o, kahit limited yung pong uh, signal, ay yung E A T dyan po sa T V five. So ayan. Um, yan po ang latest po natin. So anong oras na ba? eleven. Mamaya mga twelve alis na ako. Uh, akala ko umaga. Galing na ako doon. <laughs> Galing na ako doon, tanghali pala. Pero, yun nga, kasi dahil galing na ako sa Marikina kaninang umaga, Dumaan ako sa flag ceremony ng City Hall, na-interview ko si Mayor Marcy. Yun naman yung maganda. Si Mayor Marcy Teodoro ng Marikina, na-interview ko siya tungkol sa pagpanaw ni Mayor, dating Mayor Bayani Fernando. Kasi uh, idolo ko talaga yan pagdating sa local governance, si Mayor Bayani. Anda, yung pagdating sa proyekto, sa linis, sa bangketa. Pag umikot kayo, every time nandun ako sa Marikina kapag merong hearing, tuwang-tuwa ako kasi papasok ako sa mga kalsada, ang lilinis, ang ano. Uh, nagsimula yan nung panahon ni Mayor Bayani at napagpatuloy ngayon ng mga ibang mga mayor at ngayon si Mayor Marcy. Kaya uh, masaya ako na na-interview ko siya at uh, uh, kumbaga nakapagkwentuhan kami and we, we started that connection, and hopefully mas makapag-vlog ako in the future yung mga magagandang proyekto na ginagawa po sa Marikina. Kung paano nila napapanatili na ganong kalinis at ganong kaayos yung kanilang syudad. Okay, so nandiyan na din yung video, pinost ko na din dito. Check out nyo po yung interview ko tsaka yung konting reaction ko sa pagpanaw ni Mayor uh, Bayani Fernando ng Marikina. Okay, so yun naman, at least merong <laughs> merong uh, nangyari doon sa pagpunta ko ng maaga. Uh, kahit na pa, excited ba eh sa kaso eh, ano pa pala, mamaya pa palang tanghali. Pero anyway, huling araw ng uh, ng witness para sa tape. Tingnan po natin kung ano mangyayari. Hindi ko alam kung ano nangyari nung Friday kasi dun, dun lang yung hearing na hindi ko napuntahan dahil uh, merong na schedule na tumama. Tignan po natin kung ano mangyayari at kailan natin malalaman yung pong sasabihin ng korte pagdating po sa injunction. Nako, medyo kinakabahan ako. Kinakabahan ako. Siyempre, either way yan eh. O, bahala na. Pagdasal na lang po natin sa Diyos, okay? So, thank you very much guys. See you po sa next video po natin. O, mamaya po alas dose E A T. Note po tayo. Have a good day mga Dabarkads.